Ayan, so we have conducted po meetings together with the solid waste management coordinators. So dito po kasi sa Bacnotan, may mga solid waste coordinators po tayo per barangay. Then we have scheduled na kailangan nilang within that uh, um, surfing break days, andito din sila naka-duty to ensure cleanliness talaga. Para para walang kalat, <laughs> masigurado natin walang kalat. Tapos, uh, syempre malapit tayo sa dagat para maiwasan natin ang marine litters. Yes po, uh, actually together with Ma'am Melody, ang ating uh, sa Negosyo Center, ang focal po, is uh, na-coordinate na rin po yung bawal na, mga bawal na plastic na gagamitin. So in relation with the plastic ordinance or policy ng province. So ayan po, na, na-orient naman po lahat ng mga mag, uh, magpa, ma, ang tawag doon, mga is, uh, stall owners. Yes po, uh, daily po yan kasi we have four collection trucks. So sigurado po yan na mako-collect. Then early morning, maghahakot, and hapon po. So may na-schedule na rin po tayo dyan. Pag may pawikan po, kunwari may sightings, huwag hindi po yan agad lalapitan. Meron po tayo with Kurma, kasama po natin ang Kurma na magbabantay dagat, magbabantay pawikan during the whole uh, uh, three days po ng surfing break. Ayan po, uh, sa mga beachgoers po, sa mga dadalo po dito sa surfing break leg ng Bacnotan, uh, pakiusap po na wag po tayong magkalat, iwasan po nating uh, uh, pumunta sa mga areas na hinabawal po, lalo na pag kunwari, paggabi na po kasi uh, after four P M dito sa may Galungan area, hindi na po pwedeng dumaan. So after four P, uh, four, four, uh, yeah, four P M, hindi na po pwede silang dumaan. Wag po nilang ipilit kasi yun po yung area for, for our, our pawikans kasi nest, nesting season ngayon, iniiwasan nating ma-disturb sila. So please po, uh, uh, be cooperative kasi meron po tayong municipal ordinance regarding marine turtle preservation and conservation and protection. So uh, check po natin, baka <laughs> mahirap na, baka mamulta po tayo. Yun lang po.